Aha. Tuloy ho kayo, boss. Oh, ano? Kailangan ba akong bumusina para hindi tayo magmagaan? <tong> Artemio de los Santos. Ano ka mo? Sino ka ba? Detective Afuang, Police Makati. May warrant ako para sa sa'yo. Partner, Nagkakamali ka. Hindi ako yung... Sino nga ba yun? Narinig mo kung ano sinabi ko. At alam mo kung sino ka. Partner, nagkakamali ka talaga. Ito ay ko. Oh. Oh. Boss, relax lang. Minsan ko lang makita ang litrato ng isang kriminal. Magpatubo man siya ng bigote, buntot o sumay kilala kita. Afang! Oh, <coughs> Jismil, bibigay ko sa'yo. Hindi mo ako nakita. Hindi mo ako natagpuan. Sa'yo to. Di ba nabibiyak to? Galing sa bangko. Nang galing sa biktima mo. Hmm. Ang barat mo rin, De Los Santos, eh, no? Kaluluwa ko, pepresyo mo na 10,000. libo. Kung sa bagay, wala ka kasing kaluluwa! <coughs> baka pwede mong pakiusapan na huwag muna i-serve yung warrant ng kapatid ko. ano ba yun? Ang kaso niya ay physical injuries eh. Ah, oh, Pero ba? wala naman ho siya talagang kasalanan dun eh. Napasama oh, okay. lang ho siya eh. Pare. Patusin, oh, kasalanan pare. Ho, yung pare. Tusin, pare. Yung... Tingin natin, yung yan ba yung kay Dele Santos? Oo. Oh. Pero kung huliin nyo silang ay, yung siya, pare, yung believe yung talaga ako sa'yo. natin, sige Wala ako. Alam mo bang matagal nang wanted ang taong yan? Pero hindi masilbi-silbihan ang waran. Hindi ako matinik, pare. Kaya, mga assets ko, mga listo eh. sige, sige. Bukas, balikan mo hmm. ako rin. Baka nung pwede nang ibalato sa akin yan. Ha? Hindi ako interesado sa trabaho mo. Alam mo naman <coughs> hindi ako bounty hunter na katulad mo. Kaya lang, bakit ilustre? Patong na rin ba? Ano ba na Parang kung sino magsalita. Pare, relax ka lang. Sa totoo, okay lang naman sa akin. Wala akong pakialam sa basura nyo. Kahit kanin nyo pa. Pero yung basura ko, huwag nyong pakikialaman. Staffa lang naman ang kaso ni De Santos, ha? Ah. May bagong kaso na yung bata mo. Ang basura mo. Ayan, oh. Attempted bribery. Tignan mo. Tara nga. Kukuha pa akong basura. Boss, kumusta? Ah! Si Pare, andyan ba? Eh, nandyan po, Mr. Glorieta. Oh, pasukan mo na siya, ha? Boss! Yes, sir. Good morning, ho. Oh, alustre! Anong balita? Ayos lang, ho. Aha. Uh -huh. Tuloy ho kayo, boss. ano? Kailangan ba akong bumusina para hindi tayo magmagaan? Ha? Laka na! Baka mag-i-estatwa tayo dito. Oh! Ah, ah. Tuloy na, boss. Kumusta naman ang grades mo? Oo, uminom ka na muna, ah, pare. First honor po ako ngayon, Ninong. Salamat. Avlin, doon ka na muna sa mga kapatid mo at tulungan mo sila mag-aral. Opo. Sige po, Ninong. Sige. Aral ka mabuti, ha? Opo. Ang tagal mo yata hindi na pasyal dito. Oo nga, Mare. Medyo busy. Alam mo na. Oh, pare, napadaan ka. Pare, tinala ko itong cheque mo eh. Nabalitaan kasi ng abogado ng global marketing na nasa kote mo na si De Los Santos. <laughs> Kaya yan, ipinakin niya sa akin yan. Salamat, pare. Bengo. Pare, okay ang bounty hunting mo. May extra ka pang kinikita. Kaya lang, pare, yung jismil, umurong. Pero di bale, pare. Meron ka naman bagong komentasyon eh. Pangilan na ba ito, pare? Ano yung umurong na sinasabi mo? Ayan, basahin mo. Nandiyan lahat. For exemplary performance in refusing 3,500 for bribe... Ba sila? Pare, alam na alam mong jismil yung isinuhol sa akin na tinanggihan ko na isinurender ko sa kanila para ebidensya. Baka naman isipin ng mga kasamahan mo, ikaw ang bumunsan na sa ismil na yan. Ba sila? Nakakatawa naman yung trabaho nyo. Kung saan-saan ka nakakarating para maghanting ng kriminal, samantalang yung mga pulis na kasama mo ang hinahunting a go-go ng beer sa beer garden. Pagkatapos sila maghikinabang sa pinuhunan naman ng buhay mo? Beng, tama na. Totoo naman na. Ah. Bakit? May nakita ka na bang pulis na malakensya na shoot out sa mga kriminal? Wala pa! Mahikita mo lang mga yan sa mga TV news, picture taking, tsaka mga dyaryo. Kaya kung minsan tuloy, manganing ng tuwagin kita... Beng, tama na! Ah... Uh... Mare. Pare. Eh, kape na pala eh. Uuwi na muna ako. Salamat sa kape, oh, Mare, ha? Pare. Hindi na, pare. Ako nang bahala. i mo na lang ako. Sige, pare. Magkita na lang tayo sa headquarters. Oo. Oh.